At kapag na-hook ka na, and then here I come, removing the mask, okay, kaya ko lang naman sinabi yun kasi itutuloy ko na nga yung kwento ko. Naligo lang naman ako. So, nakarelate lang to dun sa yung kwento ni ate na may nakilala siya sa ML, di ba? Na binata daw. So, dun ko lang to naalala. Meron akong kaibigan before, binata siya. Pero ang pakilala niya is single dad. And the reason ginagawa niya yun is because he understands yung psychology ng babae. Kasi ganito, explains yung reason bakit attractive sa paningin ng babae yung mga men in uniform. Men in uniform doesn't have to be soldier, is professionals na may kakayahan mag-provide, may kakayahan mag-protect. So bakit niya ginagamit yung narrative ng single dad? Kasi kahit hindi niya aminin, you will be attracted to someone na wala nang gatas sa labi, may experience na. And ano yung ginagawa ng single dad sa perception ng babae is may karanasan na to. Hindi ito yung, <laughs> alam mo yun, yung hindi ito yung para may gatas pa sa labi, yung mga ganon. So, alam niya yung ginagawa niya kasi nakabuo na nga, di ba? At certain level, it's attractive. Sabihin natin 1 point, pogi points. Another thing is, yung single dad na narrative is may kakayahan mag-provide. So, kung nasa kanya yung anak niya, ibig sabihin, nasusuportahan niya. So, ganun yung narratives, even though hindi pa natin alam yung buong kwento kung bakit nangyari. Plus, kapag nasa kanya yung bata, ibig sabihin, responsable siya. <clears throat> Narrative to, hindi ko sinasabing totoo. Ito yung narrative na maaaring, kasi sino ba naman nanay na mag-iiwan nung bata sa tatay? Usually, kukunin ng nanay yung bata, right? Pero pagka single dad, ibig sabihin, iniwan siya nung partner niya, it means siya yung nasa good side. Ganun yung narrative na nangyayari. And compared to sa normal na binata, mas attractive yung single dad. So, bakit ko kinukwento to is ganito kasi, isa sa mga reason kung bakit pinutol ko yung kay engineer. Member niyo kay engineer. Why? Kasi nakikita ko yung mga babaeng nag-a-apply para dun sa, although hindi naman seryoso yung iba. This, merong mukha. Ngayon, yung tinanong ko si engineer about, para i-verify ko yung pagkatao niya, kung engineer ba siya, kung may mukha ba siya, kung may itsura niya. Ayaw niya.
So, ibig sabihin, it could be, men can understand men. It could be, ang plano niya is to get you hooked first, which is, okay, 40K, nakuha ko yung attention mo. The only thing I need to do is to make you feel na parang, okay, mas kailangan mo ako kaysa sa kailangan kita. That makes it attractive, di ba? So, may kailangan ka sa akin, and then blah, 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 hanggang sa ma-hook ka na. At kapag na-hook ka na, and then here I come, removing the mask, okay, kaya ko lang naman sinabi yun kasi alam kong, shh, alam kong hindi mo ako magugustuhan. Yung mga ganong narratives, yung mga ganong kwento na, and then, he will leave. But, kapag umalis siya, nag-iwan na siya ng something sa sistema mo. Ibig sabihin, na-hook ka na and hindi na madali sa'yo para pakawalan siya, i-let go siya. Something like that. And it's a trap.